Sovereign Chess. Paano laruin? Ang mga patakaran ay pareho sa regular na ahedres maliban sa mga pagbabagong ito. Para sa pag-refresh ng mga panuntunang iyon, tingnan ang video na ito. Iayos ang tabla at iset up ang mga pyesa sa pinakalabas ng mga parisukat na tumutugma sa bawat pyesa sa kulay at uri na nakasaad sa gilid ng tabla. Sa susunod na mga parisukat, ilagay ang mga kawal na tumutugma sa mga kulay ng mga katabing pyesa. Sa apat na sulok, sa halip na mga kawal ay naglalagay ng magkatugmang kulay ng mga kabalyero. Random na pumili ng isang manlalaro para gumawa ng unang galaw ng puti. Pagkatapos ng unang hakbang ng puti, maaaring piliin ng ibang manlalaro na maglaro bilang puti o maglaro bilang itim. Ang sinumang maglaro ng itim ay gagawa ng susunod na galaw pagkatapos maghalinhinan ng galaw. Ang mga reyna, obispo at tore ay hindi maaaring maglakbay ng higit sa 8 mga parisukat sa isang galaw. Sa makatuwid, hindi nila maaaring i-check ang isang hari na mas malayo sa 8 parisukat ang layo. Ang mga hari ay pinapayagang umalis sa pagkakacheck sa pamamagitan ng pag-alis sa hanay na ito. Maaaring hindi tapusin ng isang piyesa ang galaw nito sa isang parisukat na may sariling kulay. Ngunit maaari itong maglakbay sa isang parisukat lagpas ng sariling kulay. Sa makatuwid, maaaring hindi i-check ang isang manlalaro ang hari ng kanilang kalaban na may isang piyesa ng kaparehong kulay na parisukat na kinaroroonan ng haring iyon. Pinahihintulutan ng mga hari na makatakas sa check sa pamamagitan ng paglipat sa isang parisukat na tumutugma sa kulay ng checking piece. Ang mga kawal ay gumagalaw ng isang parisukat ng patayo o pahalang at kumakain ng pahilis patungo sa gitna ng tabla. Ang mga kayumanggi na linya sa tabla ay tumutulong sa paggabay sa mga kawal patungo sa gitna. Ang mga kawal ay gumagalaw at kumakain patungo sa alinman sa kayumangging linya, kahit na ang paglipat na iyon ay mas malayo sa isa pang kayumanggi na linya. Ang isang kawal na katapat ng isang kayumanggi na linya ay maaaring hindi lumagpas dito, ngunit maaari itong kumain paglabas sa kayumangging linya hangga't ang pagkain nito ay mas malapit sa gitna ng tabla. Ang mga kawal sa panlabas na parte ng tabla ay maaaring lumipat ng isa o dalawang puwang mula sa pinakamalapit na gilid. Maaari silang gumalaw ng ganito kahit na dati na silang lumipat. Bawal ang en passant. Kapag inilipat mo ang isa sa iyong mga pyesa sa isang parisukat na may ibang kulay, ay kokontrolin mo ang lahat ng mga pyesa ng kulay sa parisukat na iyon at maaari ilipat ang mga ito hangga't mayroon kang isang piraso sa parisukat na iyon. Kapag wala nang nakasakop sa may kulay na parisukat, hindi mo na maaaring igalaw ang mga piyesang iyon hanggang sa sakupin mo muli ang isa sa mga parisukat na tumutugma sa kulay. Pinapayagan kang gamitin ang mga kinokontrol mo mga kulay na pyesa upang kontrolin ang iba pang mga kulay. Kapag iginalaw mo ang isang pyesa sa isang parisukat na kapareho ng kulay ng hari ng iyong kalaban, hindi mo makokontrol ang kanilang mga pyesa. Ang mga pyesa ng kapareho na kulay ng hari ng manlalaro ay hindi makokontrol ng kanilang kalaban. Mayroong dalawang mga parisukat ng bawat kulay, ngunit isa lamang sa mga parisukat na iyon ang maaaring iokupa sa isang pagkakataon. Kapag ang isang parisukat ay inookupahan ng anumang pyesa, kontrolin man ito ng isang manlalaro o hindi, kung gayon ay ang isa pang parisukat ng kulay na iyon ay hindi maaaring okupahan.
Maaari ka lamang kumain ng mga pyesa na kulay na kinokontrol ng iyong kalaban. Hindi mo maaaring makain ang anumang pyesa na kinokontrol mo o ang mga piraso na hindi kontrolado ng alinmang manlalaro. Kung mahuhuli mo ang pyesa ng kalaban na nasa isang may kulay na parisukat, agad mong kontrolin ang lahat ng mga pyesa ng kulay ng parisukat na iyon. Maaari kang makatakas sa pagkakacheck mula sa isang may kulay na pyesa sa pamamagitan ng pagkain ng katugmang kulay na parisukat na kinokontrol ng iyong kalaban, na nagbibigay sa iyo ng kontrol sa mga pyesa sa halip. Kapag naabot ng isang kawal ang gitnang 4x4 na lugar na minarka ng isang itim na border, dapat ito ma-promote sa anumang mas mataas na pyesa ng parehong kulay nito na maaaring maging hari. Kung pipiliin mong i-promote ang isang kawal sa isang hari, aalisin mo ang iyong kasalukuyang hari sa tabla at ilagay ang bagong hari ng parehong kulay ng kawal kung saan na-promote ang kawal. Kung magpro-promote ka sa isang hari na iba ang kulay, ang iyong dating hari na may kulay ng mga pyesa ay makokontrol na ngayon ng manlalaro na sumasakop sa isang parisukat ng ganoong kulay. Sa iyong galaw, sa halip na igalaw ang isang pyesa, maaari mong palitan ang iyong hari ng isang hari na anumang kulay na kontrolado mo. Magtatapos ang iyong galaw maliban kung ang iyong hari ay nasa isang parisukat na may sariling kulay. Pagkatapos ay dapat mong legal na ilipat ito sa parisukat na iyon. Pinahihintulutan kang mag-promote sa isang hari o baguhin ang kulay ng iyong hari para mawala sa check. Walang limitasyon sa bilang na beses na maaari kang magpalit ng mga hari habang naglalaro. Pinapayagan kang mag-castle gamit ang anumang tore na kinokontrol mo na nasa parehong hanay ng iyong hari hanggat sinusunod ang lahat ng normal na panuntunan ng castling. Upang gawin ito, igalaw ang iyong hari sa anumang bakanteng parisukat sa pagitan nito at ng tore at ang tore na iyon sa kabilang gilid ng hari. Ang pagpapalit ng hari sa ibang kulay ay hindi mabibilang sa galaw nito, kaya maaari ka pa ring mag-castle. Ang unang manlalaro na mag-checkmate sa kanilang kalaban ang mananalo.